Paano mo nalaman na may unang pagtatangka?
Doon po sa tawag ni
Tawag ni
CIDG Garma.
So, ibig mo sabihin, yung una eh, yun ang una.
Yun lang po. Yun po.
Yun ang unang pagtatangka.
Opo.
So, ano po yung nalaman po ninyo, yung pangalawang pagtatangka na sinabi po ninyo?
Wala naman pong, yun lang po, yung unang usapan lang po na yun.
So,
Naniniwala na po ako.
So naniniwala ka. Ang sinasabi mo lang, hindi ka kasama doon sa plano.
Naunahan po ako doon sa plano.
Ano ibig mong sabihin? Superintendent Padilla, dalawa po ang inyong affidavit, di po ba? Isang 27 August at saka isang 2 September.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor, Mr. Chair.
Magkakontra.
Yes, Your Honor, Mr. Chair. Binago ko po dahil
So, ibig sabihin, nagsinungaling ka nung una at sinumpa mo yun.
because of my
Paano kami maniniwala ngayon sa iyo na totoo na yung pangalawa mong affidavit? Kung dun sa umpisa, una pa lang, nagsinungaling ka na.
Because of my personal safety, Your Honor, Mr. Chair.
Because of your personal safety, nagsinungaling ka.
Opo. Kasi
Ngayon, gumawa ka ng second affidavit.
hindi ko naman po akalain na hindi po.
Hindi, hindi. Hayaan mo muna, patapusin mo muna ako. Gumawa ka ng second affidavit mo, disregarding your personal safety already. Tama po ba ang aking kaisipan?
Hindi ko po akalain na in this hearing, ang pagkakaalam ko po is through executive session. Take up.
Kasi tama po yung sabi ni Honorable Khonghun, yung recantation is not looked upon with favor by the courts. Kasi yung nga yung sinabi ko, nagsinungaling ka na doon sa una, sinumpa mo, tapos babaguhin mo. Yun po yun. Ngayon, umpisahan po natin. Nailipat yung tatlong Chinese na PDL sa iyong lugar. Kanino nanggaling yung utos?
From higher headquarter po, Your Honor.
Hindi ko naman. Sino po doon sa higher headquarters na nag-utos?
Yung Director of Corrections.
Sino po yung Director of Corrections na nag-utos na ilipat yung tatlo sa Davao Penal Colony?
Based on the record po, Your Honors, Director General Ben Rainier Cruz.
At sinabi mo rin na nag-object ka rito.
Yes, Your Honor, Mr. Chair.
Do you have any piece of evidence that would show o magpapakita na nag-object po kayo?
Yes, in fact, it was the first letter which I opposed to the transfer dated July 27, 2015. And nireiterate ko po ng October 2015.
O sige, narinig ko na yung sinagot mo kanina eh. Kaya tinatanong ko lang kung meron po kayong ebidensya. Could you please submit to this committee yung ebidensya po na yun na kayo po ay nag-object? Thank you. Punta po tayo dun sa statement ninyo na you were subjected to intense pressure by then CIDG officer Royina Garma, who called me through the cell phone of another inmate Fortaleza, at sinabi sa iyo ni Madam Garma na may mga tao kami dyan na gagawa at huwag mo nang questioning. And whether you like it or not, we will operate and do not interfere. Baka madamay ang pamilya mo. Is that true?
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor, Mr.
Now, kung natanggap mo itong mensaheng ito mula kay Colonel Garma, what would have been the proper thing that you would have done? Ano po dapat ang ginawa ninyo?
Hindi ko po actually binigyan ng kuan yung kanyang sinabi. Kumbaga,
Oh, eh, sinabi, hindi mo pinagbigyan pero sinabi mo, you experience intense pressure tapos hindi mo binigyan ng kwan.
yes, during that time, Your Honor, Mr. Chair, karoon po ng ganon.
Oo nga.
Kasi gusto nilang during that time madaliin po yung pagsasagawa nung pagpatay doon sa tatlong Chinese.
Ano, pagsasagawa ng ano? So, at that point in time, alam mo na, napapatayin yung tatlo.
Alam ko po, Your Honor, Mr.
O eh, anong ginawa mo nga?
Chair,
Yun ang tanong ko nga eh. Ano ang ginawa mo nung nalaman mo, napapatayin yung tatlo na nasa loob ng iyong piitan?
wala.
Marami kang pagsisinungaling, Colonel eh.
Kasi nakakulong po yun, hindi ko talaga akalain na mailalabas po doon sa pinagkulungan nila.
Merong ano?
Hindi ko po akalain na mailalabas po dahil naka-safekeeping po doon. Ako po ang nag-order na safekeeping dyan.
<laughs> Pero antimano, inamin mo na alam mo na napapatay yung tatlo. Pero wala kang ginawa.
Yes. Yes, Your Honor, Mr. Chair. Kaya nga po,
Hindi mo man lang inireport doon sa mga nakakataas para tulungan ka na patigilin o tigilin yung ganun na mangyayari.
Your Honor, Mr. Chair, kaya nga humihingi ako ng executive session kasi napakasilan po yung
Sige, let us see kung kwan. Pero ako ang unang magpapatigil ng executive session kung yung sasabihin mo ay hindi importante dito sa mga issue na inimbestigahan dito sa committee na ito.
it's very sensitive, Your Honor.
Maliwanag ko siguro yon. Ano? Now, sinabi mo kanina na sa pagsagot po ninyo sa aking mga kasamahan na merong unang pagtatangka. Tama po ba?
Yes, Your Honor, Mr. Chair.
Paano mo nalaman na may unang pagtatangka?
Doon po sa tawag ni
Tawag ni?
CIDG Garma.
So, ibig mo sabihin, yung una eh, yun ang una.
Yun lang po. Yun po.
Yun ang unang pagtatangka.
Opo.
So, ano po yung nalaman po ninyo, yung pangalawang pagtatangka na sinabi po ninyo?
Wala naman pong, yun lang po, yung unang usapan lang po na yun.
So, kasi narinig ko kanina, merong first try eh, na sinabi mo sa katanungan ng aking mga kasamahan.
Hmm? Opo.
So, wala na yung pangalawa. Yun na at yun na.
Yes, Your Honor.
Okay. Thank you. Doon po sa pagtatanong na aking mga kasamahan at pagsasagot ng mga ibang testigo, hindi ka pa ba naniniwala na may plano talaga na patayin yung tatlo?
Naniniwala na po ako.
So, naniniwala ka. Ang sinasabi mo lang, hindi ka kasama doon sa plano.
Naunahan po ako doon sa plano.
Ano ibig mong sabihin?
Naunahan po ako kasi
Naunahan kanino?
nung pangyayari, kasi in-expect nila na ako ang unang kikilos.
Iba naman yung impormasyon ko. Si Congressman Paduano na magtatanong sa iyo. Hindi ikaw ang pipiit, isang tao na wala na rito sa mundo dahil din dyan sa okasyon na yan. Di ba?
Yes, Your Honor.
Hindi, ikaw kasama ka sa plano kasi walang mangyayari sa piitan na yon kung hindi mo alam o kung ayaw mo.
That's why,
Tama po ba?
ganun po, Your Honor, Mr. Chair.
May nangyayari sa piitan na hindi mo nalalaman?
Ganun po ang nangyari na
O nangyari lang dito sa pangyayaring ito?
opo, opo.
Okay. Yun po yung inyong depensa. Yung pong paggalugad, kanino pong utos talaga yun? Para magkaroon ng kasalanan yung dalawang PDL para mabartolina sila. At anong yung paggalugad din dun sa foreign part ng inyong detention, sino po ginalugad din po sila para sila mapunta sa Bartolina?
Yun po ang
Tama po? Sino nag-utos nun?
tulad ng sinabi ko po, mayroon po akong
Tinatanong ko lang po kung sino ang nag-utos.
sa security operation po.
Security operation. Sino po yun?
Ang security operation ko during that time is Robert Quinto.
Quinto. <laughs> Tinuturo mo na dahil patay na siya. Di ba?
Hindi po. Siya po ang
Hindi nga, patay na siya, di ba?
Yes, Your Honor, pero
Yes, binaril din siya. Kaya huwag na tayo pumunta ron. Kasi kanina, nung last hearing, sinabi ni Teniente Poro na ang nag-utos ng paggalugad doon sa lugar ng mga Intsik at saka yung dalawang PDL, kayo po ang tinuro. It's a matter of record. Nandun po. Kaya, ginawa yung galugad na yun para magkaroon ng dahilan para madala sila sa Bartolina kung saan sila papatayin. Kasi, nandun din doon sa statement na sinabi nung dalawang nautusan na papatay na mahirapan sila dahil nandoon sa ibang lugar yung tatlong Intsik at nasa ibang lugar sila. Kaya ginawa ng paraan na mapupunta sila sa iisang lugar, sa selda number 6 ng Bartolina. Tapos, inamin din ng iyong in charge sa Bartolina na punong-puno yung Bartolina. Pero yung selda number 6, dadalawa lang ang nandun. At doon dinala yung tatlong Intsik na pinatay. Kaya kung tutuusin, kung ikaw ay investigador talaga, makikita mo na parang may plano. Di ba? Ikaw na rin nagsabi.
meron po talaga.
Sabi mo na may plano.
Meron po talaga, Your Honor.
Yes. Kaya lang, ang sinasabi mo, hindi ka kasama sa plano, pero hindi naman mangyayari po ito kung tatanggihan nyo o hindi nyo papayagan. Thank you, Mr. Chair.
Thank you.